Hi guys! Happy Friday morning here in the Bulacan at uh, magandang umaga po sa atin lahat. Thank you Lord sa gabay mo, sa tulong mo, sa pag-iingat mo at maraming salamat Panginoon sa gagawin mo po sa amin sa araw na itong pag-iingat at paggabay po, lalo na sa aming mga mahal sa buhay. I love you Lord at maraming maraming salamat po. Coffee time at uh, katatapos ko lang po mag-serve guys. Okay. Topic for today, um, kailangan, kailangan din po natin magpahinga. Kailangan natin mag-enjoy. Kailangan natin bigyan ng halaga ang sarili natin. Hindi puro trabaho, hindi puro uh, pag-aaral, hindi puro um, focus sa opisina, sa isang samahan. Kailangan po natin, may karapatan po tayong mag-enjoy sa ating sarili guys. Yun po ang pinaka-importante. Para yung mga stress natin sa buhay, minsan pa nag-unwind po tayo, mawawala po ito guys. Karapatan din po natin magkaroon ng kasiyahan guys. Lalo na siguro, lalo na po sa anak ko, yung anak ko si Pat, sa kanyang exam po, marami sila ginagawa kasi graduating na rin po yung anak ko. Alam ko, nakikita ko sa anak ko na stress na stress po siya. Pero minsan, pa naghiling yung anak ko sa akin ng mga moments o uh, bonding or billiard o anong gusto ng anak ko o mag-unwind man sila, pinapayagan ko kasi naintindihan ko na yung anak ko stress sa kanyang pag-aaral, lalo na rin po yung isang pamangkin ko si K K. Anak, mag-ingat ka, alam ko, um, kumukuha ka, tapos na rin yata po iyong board exam. Dalangin ko sa Panginoon na mapasa ka at alam ko na sinasabi mo na hirap na hirap ka at stress na stress ka sa iyong pag-aaral. I know, ah, naintindihan ko po ang mga estudyante, lalo na po siguro yung kumukuha ng board exam. Naintindihan ko po kung anong sunog kilay ang inyong ginagawa para pumasa po kayo sa board exam. Na first take you lang po na pumasa kayo. Alam ko po lahat na yan ko. Gaano ka eh, hirap po yun. Kahit hindi man ako nag-graduate ng college, hindi ko man na po naranasan ko. Pero nakikita ko, lalo na sa pamangkin ko, nakikita ko kung anong hirap po ng pamangkin ko para lang po uh, mapasa yung board exam net. Nakikita ko yung hirap. Kaya minsan tayong mga magulang, kasi swerte ang mga bata nakakakuha po ng board exam. Swerte po sila na may mga magulang silang supportive sa kanila. May mga magulang na tumutulong sa kanila. Paano na kaya yung mga bata na kukuha ng board exam pero wala pong pera, walang kakayahan? Kasi ang board exam napakamahal po yan. Wala pong kakayahan ang magulang. Na lalo na po yung sa pagbabayad mo ng board exam, sa tuition, sa, sa allowance mo, sa pagkain mo, sa titirhan mo. Kumbaga, napaka-stressful po yan. Kaya mapalad ang ibang bata na may mga magulang sila na tumutulong sa kanila at may mga taong handang gumabay sa kanila. Kaya salamat, salamat sa mga tao. Proud po ako sa inyo na hindi nyo po pinapabayaan ang inyong mga anak na ito man ay uh, kumukuha ng board exam, ito man po ay nag-aaral sa exam sa school. Maraming salamat po sa inyong mga magulang. Nandyan po kayo at tinutulungan at hindi nyo pinapabayaan ang inyong anak. Ako si Pat, talagang binibigay ko all out ako sa anak ko. Alam ko anong pangailangan ng anak ko. Kaya hiling ko lang po sa anak ko na Huwag mo pilitin ang hindi mo kaya. Kung, ang, uh, kung ano lang, yung kaya nyo lang, yun lang pong ibigay ninyo. Huwag nyo pilitin ang hindi nyo kaya kasi baka magkasakit naman kayo sa ginagawa nyo at kailangan nyo rin po mag-relax. Kahit ako guys, uh, alam ko sa isang samahan, stress din po ako. Kasi syempre, sa panahon ngayon, sa pagod, sa pagod, sa puyat, o kung marami kang ginagawa, stress ka. Kailangan mo mag-unwind, kailangan mo mag-swimming, kailangan mo uh, kumain kung saan-saan, kailangan mo mamasyal. Karapatan mo po yun. Karapatan po ng isang tao na mag-swimming, karapatan ng isang tao na kumain kung saan, kung saan gusto niya. The more na wala po siyang sinasagasaan tao, the more na hindi po siya naglulustay ng ibang pera, the more na yung ginagastos siya sarili niya pong pera. At may kalayaan po tayo, may freedom po tayo na mag-swimming. Walang sino man mag sasabi dyan na anso, anso, anso. Wala kayong karapatan na magsabi na walang karapatan mag-swimming o magsaya ang isang tao. Lahat po tayo may karapatan tayo mag-swimming, kaya may karapatan tayo magsaya sa buhay natin. Ang importante po yung pera natin ang ating ginagastos at hindi tayo nangungupit ng ibang pera o hindi tayo kumukuha ng ibang pera para ilustayin sa ating mga kapritsyo o sa ating bonding time o sa ating unwind time. Karapatan po natin yan kasi sa init ng panahon, kailangan natin maligo. Oo kami, nung nakaraan ako kayo, sinasabi ko sa'yo, nag-swimming kami nung kahapon. Yung swimming na yun talagang nakaset na po yun. Two weeks ago yata namin napag-usapan yun. Minsan, magbanding naman tayo kasi ang init ng panahon. Ako, sino lang po may gusto, wala naman po sa pilitan po yung swimming na yun. Kasi K K B po yun. Kung sino lang po may gusto at alam niyo wala naman kayong ginagawa po, sige po, mag-swimming tayo. Wala po yun sa pilitan. Sinabi lang po sa swimming na yun na kung sino ang may gusto na mag-swimming tayo, K K B tayo, iset natin sa ganito. Parang i-ano natin na wala tayong mga obligasyon sa buhay, wala tayong trabaho, wala tayo, et cetera, et cetera. Para hindi naman maapektuhan po yung ating, uh, kung ano man po yung mayroon tayo sa araw na yun. Kaya thanks God sa mat- naayos naman yun, nakapag-swimming kami, nakapagsaya kami, at ang saya-saya sa pakiramdam guys na yung nagbabanding kayo, yung puro tawanan kayo, parang nakakawala po ng stress kasi hindi po maalis sa atin ang stress sa buhay, lalo na kami mga problema tayo kasi lahat po tayo may kanya-kanya tayong problema. Ako may problema ako hinaharap sa pamilya ko, pero ang kahit papaano pinagdadasal ko na maging maayos kasi lahat tayo kailangan. Ako gusto ko pa mamaligo, gusto ko pa mag-swimming, gusto ko pa magpunta sa dagat, at kung sino sasama sa akin, go, basta K K B po tayo, walang problema po. Yun lang po guys, kaya lalo na po sa mga pamangkin ko na kumukuha ng board exam, sa anak ko sa kanyang pag-aaral, sa lahat po ng mga anak, sa lahat po ng mga estudyante. Dahil nakikita ko sa mga estudyante na sobrang stress, Diyos ko, kinikitil na po ang buhay noon nga para may nakita ako sa social media na binigyan siya yata ng, ng grades ng teacher niya ng sixty, I think sixty-five, sixty-seven, sixty-eight. Alam mo yung bata, winakasan yung buhay niya dahil nakatanggap po siya ng grado na ganun.
Kaya sad, sad to say na ganun. Sana ang mga teacher naman, kung sa mga estudyante na alam nyo naman po na konting konsiderasyon po sa mga estudyante kasi nga hindi natin alam kung ano mga pinagdadaanan nila sa buhay. Malay mo, nagsisikap lang yun para makapag-aral sa sarili niya. Hindi po natin alam ang bawat kwento ng ating buhay. Kaya minsan yung mga teacher, hindi naman po, sana may ibang mga teacher na mababait naman po. Sana po, wag naman tayo magbigay ng ganong lagpak na grades na si mo sixty-five, sixty-seven. Kausapin natin po yung bata. Depende kung bakit ito bibigyan natin ng grades. Pag-uunawa natin sa bata po kasi makikita ko po sa social media na ganun, winakasan niya po ang buhay dahil nakakuha po siya ng ganyang grades. Parang sad to say, di ba? Parang nakakalungkot na may mga ano, kaya bilang teacher siguro minsan, ano, kakaus- tingnan din natin ang kap, uh, kakayahan ng ating mga estudyante. Kausapin natin sila kung ano mga problema kasi minsan baka may mga problema po sa bahay na hindi po natin alam na nadadala nila sa school. Kaya siguro doon nagkakaroon na wala na po laman ng utak nila. Hindi po sila makapag-aral ng maayos kasi nga baka may mga problema na hinaharap sa bahay. Kaya sad talaga. Kaya kayong mga bata, huwag masyadong mag-focus sa pag-aaral. Huwag magpaka-stress, huwag magpuyat. Laging ko agay, lagi ko ugali na kumain ng prutas, kanin. Kasi palakasin niyo po ang inyong immune system at uh, vitamins po. Ang sinasabi ko nga po sa inyo na huwag sagad-sagarin ang pag-aaral. Kung ano lang po yung kaya nyo, yun lang po ang gagawin ninyo. Maraming salamat guys at medyo mahaba na po ang aking vlogs at maraming salamat sa mga nagwa-watch, nag-view. Pakibigyan nyo naman po ako ng konting share lang po dyan. I love you all at kahit hindi ko po kayo kilala, pinawatch po yung aking video. Thank you, thank you, thank you.